Palabas na rin po kami sa, lo- ah, sa lahat, sa T V five. Napakara. Ano, ano nga ulit yung pangalan ng partner ko doon? Aba, siyempre alam niyo, okay, si Kim Chiu. Ah, ngayong weekend, ay, sa May twenty-four yata. Sa May twenty-four, palabas na rin po kami sa, lo- ah, sa lahat, sa T V five.
Kilig overload ang KimPau. After showtime ni Kim, nagbihis si Kim from showtime, then schedule pala nila kumuha ng visa. At in fairness naman, doon na sila nagkita ni Pau sa embassy. Ang sweet naman. So kailangan talaga sabay kumuha ng visa ang KimPau. Hmm, pwede naman hindi, pero gusto nila magkasabay talaga. Kitang-kita sa video kung saan ay nagpaalam si Pau kay Kim sabay biso. Walang ligtas ang mga KimPau. Talaga naman oh, kitang-kita sa video kung gaano sila kasaya, tahimik lang. Kahit ano ang tago, naka-face mask, naka-shades, pero ang kitang-kita talaga. Kilalang kilala sila, yung mga tao sa kapaligiran nakatingin lang sa kanila. I think uh, alam ng embassy na kukuha sila kasi may isang guy na lumapit kay Kim, agad naman pinadiretso sa loob, which is yung iba nakapila. Pero dapat pipila si Kim, pero lumapit yung isang guy, agad inassist si Kim sa loob, papasok. Siguro may basbas na yun na kukuha, kaya siguro binigyan ng uh, time para sa kanila na ma-assist. So, ayan, yun po yung kumuha sila ng visa para sa Dubai kasi nga 'di ba mayroong event sila sa Dubai, uh, promotion nila by June uh, June nine, I think, di ako nagkamali kung June nine ba yun. So, ayan, nakaka-excited naman. Applying U K visa, nasa Makati Circuit Corporate ang dalawa.